Ano ang problema? Bruno, anong problema? Ano? Ano na naman? May problema na naman si Bruno. Bruno, ano ang problema? Hmm? Ano? Ano nga? Bulong eh. Ha? Binigyan kita ng pagkain pagkarating ah. Ha? Binigyan kita ng pagkain. Oh, ano pang gusto? Hmm? Liliguan? Liliga? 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 Ha? Bruno? Liliga? Liliga? <laughs> Bruno? Ano? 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 Ah! Eh, sigaling magtapon ng bigas eh. Talagang, talagang, eh, halika, halika. Yeah. Kung ano-ano mga kalokohan na nalalaman ito. Ha? Bruno? Ha? <laughs> Oh, yan. Hi ka muna. Sabi hi sa camera mo dali. Hi muna. Hi! Hi to my fans! Sabi, sabi. Sabi dali. Hi to my fans! Sabi, dali. <laughs>